Good cop, bad cop. Bad cop.
Pulis na hindi naka-uniform sa Philadelphia, binaril ang isang unarmed na pizza delivery man. Isang pizza delivery man na ginagawa lang ang kanyang trabaho ang nabaril sa ulo ng mga pulis na hindi naka-uniform noong April 22. Walang dalang armas ang biktima na hindi rin lumabag sa kahit na anong batas. Alas 10 ng gabi, dalawang police officer sa gun crime unit sa Kingsessing area ang nakarinig ng pagpapaputok ng baril. Ang 20-year-old na si Philippe Holland ay kakadeliver lang ng burger at soft drink, ang kanyang last delivery para sa araw na yon. Dumating ang pulis na hindi naka-uniform sa 51st and Willows Avenue at nakita nila si Holland na naka-hoodie. Ayon sa pulis, nagpakilala sila bilang officers kay Holland. Ayon sa police commissioner, naniniwala ang police department na hindi naniwala sa pulis si Holland at inakalang siya ay mananakawan. Sumakay si Holland sa kanyang kotse at nag-reverse. Walang nakasaksi pero sabi ng mga pulis, dumiretso si Holland sa kanila at pareho silang nag-open fire sa kotse. Natamaan si Holland sa hita, braso at ulo. May 14 na balang tumama sa kotse ni Holland. Siya ngayon ay nasa critical pero stable na kondisyon sa ospital at hindi nalalaman kung maliligtas ba ito. Natanggal na sa street duty ang mga pulis na bumaril sa kanya.